What's up mga idol? May share ako sa inyo guys, yung ararawan. Sa English, cricket. Sa Bicol naman, araro. Maraming tawag kasi dito guys. Maraming lingwahe ang klase ng Bicol. Ang ling Bicol is mayroong pitong klaseng lingwahe. Sa Bisaya naman guys is mayroong siyam. Ayan sa guys, no? Ganun pa man guys. Kung sa Ilonggo, Ido-Ido. Ayan sa guys, oh. Ararawan ko sa Ilocano. Ayan sa guys, no? Ito guys ay isang exotic food. Ayan sa guys, no? Ayan sa guys, oh. Yan. Marami guys. Ayan guys, no? Bali nakakuha tayo ng limang piraso. Galing ito guys sa harapan ng aking bahay. Yan sa guys, no? Ito guys ang ating talakayin ngayon. Yan sa guys, no? Kung ano ang effective nito sa ating mga tao. Unang-una guys, maraming nakakaalam naman na ito ay exotic food. Pero ito guys, alam nyo ba guys na sa parteng Ilocano is pag niregaluhan ng lupa o palayan yung mm, bagong kasal, is sabihin nila kagad pag nag-araro eh, wow, pag lumabas ito ay napakaswerte. Naba nang ito yung daga, sabi nila, sabi nila. Napakayaman itong daga na ito, ah, lupa na ito na ibina, ibinigay sa bagong kasal. Kasi nga guys, ang lupa, kung ang lupa ay ma, kumbaga palayan ay maraming ganito guys, swerte. Unang-una guys, may makakain sila mauulam, exotic. At ang palayan guys is mat, sadya naman talagang mataba. Yes guys, no? Sadya mataba pag mayroong ararawan o cricket. Ganun pa man kung sa Ilonggo, ido-ido. Yes guys, no? Yan, no? Maraming tawag dito guys. Yes guys, no? Nakuha ko sa guys harapan ng aking bahay. Yes guys, no? Actually guys, inalagaan ko talaga to. Eh, pin, uh, pag nakahuli ako guys, dinadala ko talaga doon. Yes guys, no? Marami siya guys. Ito guys, madali kasi ito, tumatalon to. Yes guys, no? Ang lupa guys is kanilang binubungkal ito. So guys, no? Yan, yan so guys, oh, makita mo guys. Kahit kamay mo guys, eh, yan, galawin yan guys. Yes guys, ang bilis. Kasi no, ganun pa naman guys, ito ay sadyang maganda siya sa lupa. Kasi nga guys, yung lahat ng mga matitigas na lupa, halongkatin talaga nitong klaseng insekto na ito. Yes guys, no? The best ito guys sa ating mga magsasaka. Yes guys, no? At ganun din sa mga lahat ng mga tao na, oh, yes guys, no? Shout out, no? Sasabihin na natin totoo, shout out sa lahat ng mga bagong kasal. Ayan sa guys, no? Maganda ito sa mga uh, kadalasan guys sa, sa Ilocos, pag may pista, hindi kumpleto ang pista pagka walang ararawan. Ayan sa guys, no? Sa mga iba naman eh, hindi nila alam ito kainin. Ito guys is isang exotic food. Ayan sa guys, oh, yan. Isa sa exotic food. Ayan sa guys, no? Alam naman natin lahat yan, exotic food ito. Pero guys, ulitin natin, pag ikaw ay mayroong lupa at marami nito, abay swerte mo. Ayan sa guys, no? Unang-una guys, sa parteng Ilocos, mayroon ka ng maibibintang ulam or special ito guys sa Ilocos. Maski ganun pa man sa ibang lugar, special din to. Ito guys is maswerte kung mayroon ka nito sa iyong lupa. Kasi nga, yung lupa mo guys is talaga namang bubungkalin niya. Ayan, sige, no? Shout out sa lahat ng mga student natin. Itatanong daw kung paano daw tayo magtanim ng halaman. <laughs> <laughs> Ito, ito guys, ang sekreto ko guys. Ito yung sekreto ko guys. Actually guys, mga ararawan guys, mga ito guys, nilalagay ko sa do sa paso ko, nilalagay ko to sa paso ko guys. Aminin ko sa inyo. <laughs> Yan, so guys, oh. Ito guys ang aking sekreto na ay sabi-sabi sa akin ng mga ibang mga mga matatanda, ilalo ng grandpa ko, eh, ilagay mo yan sa lupain kay swerte yan. <laughs> Ay, hindi mo na kailangan mag-araro. <laughs> Yan sa guys, no? Kailangan mo guys sa mga araro. Ito guys, the best ararawan. Una-una guys, may maulam ka na. Alam mo ba guys, isangag mo to. Hugasan mo, isangag mo, prito mo. Wow, kasarap ito. Yan, sabi ko sa iyo, oh, <laughs> yan. Eh, sa, sa mga hindi pa alam, yan. Sa kaway-kaway naman dyan, ang hindi nyo hindi pa alam. Pero sa mga Ilocano guys, abay sa talaga namang, eh, ito siya guys, oh. Yan, ito, ito guys yung uh, ararawan guys, oh. Yan, yan, yung ararawan guys, yan. Oh, ano mo, nalungkat yung kuko ko, yan, lulusot siya sa kabila, yan. <laughs> Yan sa guys, ganun ang arawan guys. Kaya sadya namang swerte talaga pagka may, yung pag nakawalan mo to sa lupa mo, bubungkalin talaga nito yung lupa. Yan sa guys, no, bubungkalin niya yung lupa. Yan sa guys, no. Kaya nga sabi nila, mga matatanda, yan sa guys, no. Abay, swerte pag niregaluhan yung mga bagong, kasi nga sa probinsya guys, talagang pina, ano, piniregaluhan ng mga lupa. Pag mayroong ang lupa ay inararo ulitin ko guys, pag inararo yung palayan at lumabas ito, abay swerte yung bagong kasal. Kasi nga mayroon na silang pampalakas, mayroon pa silang lupa, at saka mayroon pang taga-bungkal, hamakin mo, may kabayo ka na, kung, kung may pang-araro ka na, mayroon pang sikretong pang-araro. Yan sa guys, oh. Ilagay mo, ako guys, nilalagay ko to sa paso. Yan guys, ang aking sekreto. Yan so guys, no. Yan so guys, actually guys, <laughs> ito yung ating uh, sekreto guys, no. No, sa mga kaway-kaway na, di ba? Sa mga bagong kasal, ayan. Maganda para sa inyo to. Yan, <laughs> ayan, no. Maski ganun pa man is maganda ito guys. Exotic na exotic food ito guys, at talaga namang nakakatulong sa ating kalikasan. Yan so guys, no. Wag na wag mo lang namang ilagay ito sa iyo. Kaya actually guys, itong ararawan, sabihin na natin guys, ano? Uh, wag na natin sabihin doon yung ibang negative, pero ito puro positive na lang sabihin natin. Ito guys, talagang pampalusog ito guys, palapalakas ng katawan. Ayan guys, no. Uh, shout out sa mga bagong kasal. Ayan siya guys, no. Maganda para sa inyo ito. Exotic food ito. Ayan siya guys, no. Ayan. And ganun pa man din. Pag ikaw guys is na nag, uh, sa mga magsasaka, the best ang ararawan o uh, araro. Maraming tawag dito guys. Ararawan, araro, cricket sa English, uh, ido-ido kung sa Ilonggo. Yan so marami. Uh, iro-iro naman kung sa uh, Cebuano. Maraming klaseng tawag sa, sa, sa dito guys. Ang Cebuano guys, mayroong uh, limang klaseng salita ang Cebuano. Yes, hindi lang hindi lang iisa. Maraming lingwahe guys. At ganoon pa man, i-share natin yung mga mga ibang klaseng salita na yan na pag naman na pag-aralan natin, mapakantawan, mapalingwahe o ano man dyan, i-share natin yan sa lahat ng mga nanais na matuto. Ay, sige, no? Ito guys yung ararawan. Yan guys, no? Yan ang ararawan. Yan guys, no? Ido-ido ko sa ha. Maraming tawag dito guys. Ulitin na natin. Ito ay isang exotic food. Yan guys, no? At siya ay laking tulong sa mga magsasaka pag mayroon ito. Kasi guys, binubungkal niya yung lupa, yung ugat naman. Ang kinakain lang kasi nito guys, mga putik, putik. Saka yung yung pinakadulo. Halimbawa guys, yung mga nabubulok na kahoy. Yan guys, do, ito yung kinakain, kinakain niya. Eh sadya namang um, eh, sa part ng guys ng napunta natin sa shout out sa lahat ng mga kaibigan natin sa sa Kalinga Apayao. Pag nalasman to guys, kinakain to guys, kilawin. Ito guys, oh. Natanggal lang yung kanya ano. Ah, uh, isaw-saw lang sa ganyan. Nahalo ko lagi sibuyas, kamatis. Kilawin na to guys. Ito, itong araraw. Uh, try ko na ito doon sa oh, shout out sa lahat sa mga sta, mga nag-story natin sa Kalinga Apayao. Ayan, kaway-kaway naman diyan. Ayan, Isabela. Hmm. Uh, sa lahat ng mga tao-tao ni ng mga naturuan natin dati, shout out sa inyong lahat diyan. Oo, mga armed forces, mga kapulisan. Yes, guys, shout out sa inyo diyan. Magiging sa N B I. Thank you so much guys. Ito ang share natin ngayon, ang malaking tulong ng araraw o ararawan. Maraming tawag dito guys, ganun pa man. Yes guys, oh, yan. Yan. Yes siya guys, no? Ganun guys, ito ang marami siya guys. Lagay ko, lagyan ko ng putik. Para, ay, yung putik kasi guys, doon sila nagtatago. Basahin mo lang ng konti, gustong gusto nila yon. Yes guys, no? Ayan, lalagyan natin, yan. Ayan, lagyan natin dyan. Kaya lagyan natin siya dyan guys. Kung pag wala yan guys, yung mga putik na yan, mga lupa-lupa na yan, pag wala yan guys, ah, hindi mo na makuha yan dyan, kaya magtatatalon man yan. <laughs> Yan guys ang sekreto dito. <laughs> Yan guys, no? Yan guys ang teknik. Kaya nga guys, sabi ko sa inyo, binubungkal nito ang lupa lahat guys. Pag matigas ang lupa guys, pakawalan mo nito, sigurado guys, lalambot ang lupa. Maganda na taniman, tataba na yung mga halaman. Yan. Thank you so much. Sa mga hindi pa alawa, ah, alam, ang ararawan, araroman, ido-ido man, cricket sa English, itong klase na to. Ayan si guys, oh. Yan, isa siyang exotic food. Actually guys, nakahuli ako ng limang piraso. Yan, mamaya, ulamin ko na to. Ayan si guys, no. Ito na ulamin ko guys, piprito ko siya. So guys, no. Pero mayroon pa naman tayo natira doon. Mga apat na piraso pa yun, yun yung padamihin pa natin. Ayan, sige, yung sa harapan ng bahay ko guys, natanong sila kung anong ko yan guys, pinakawalan ko to guys. Hmm. Lahat guys, mga nakakatulong sa kakalikasan, yung nakawalan natin, uh, tinatago natin, na uh, alagaan din natin, at yung iba naman eh, sadya naman eh, yung naulam din natin. Yan, guys. Yan guys, ang sekreto natin papalakas ng katawan. Oo, uh, yan si guys, no? Kaway-kaway naman dyan. Ipakita ko sa inyo guys kung paano kainin ito. Mapaha, mapakilawin, mapaprito, mapainihaw. Ngayon guys, i-share ko sa inyo ito guys pag naka YouTube, Facebook, TikTok. Yan, Meta. Minontize mo naman ako, bigyan mo na ng halaga, bigyan mo na ng presyo para nasa ganun eh. Eh makagalaw na ako, bay sakal na sakal na ko eh siya.
Oh, YouTube, ano ba iparamdam mo ng pag-ibig mo sa akin? <laughs> Yeah, yan, TikTok. <laughs> Yan, naulitin ko TikTok. Ang paghawak ng isang kali ay ang totoong kali ay talagang totoong espada. Ngayon, kung ay tawagin mong kali na eh, hindi, hindi naman pala espada yon, arnis yun, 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 no? No violation about that. <laughs> Pagtanong ka mo, magtanong po muna kayo sa lahat totoong nag-iiskrima. <laughs> Yan, it's no violation. Kung talagang ikaw ay nag-iiskrima ng totoong espada. Yes guys, no? Katunayan lang na ikaw ay totoo, hindi ka piki. Yun yung totoo doon. <laughs> Yan. Kaya sa mga nagtatawag ng kali at hindi mo na iskrima yung dalawang double blade. Aha. <laughs> Kayo dyan ha. <laughs> Huwag kayo magpakatotoo kayo. Huwag niyo huwag natin lokohin yung mga nanonood at uh, mga taong ano ha. Uh, kayo dyan tumatawag na kali na <laughs> hindi naman kayo nakakapag-iskrima ng espada. Uh, hindi kayo nakapag-iskrima ng hindi iskrima ng double blade. Ah, ah, wag natin ano yun ha, wag natin anuhin yung mga nanonood lalo na mga kabataan kay eh, pangit yung, yung tayo ay eh, kumbaga eh, magpapakilala tayo na kali eh, hindi naman pala totoo. Eh, sige, no? Ah, wag natin irespeto natin yung mga pinanggalingan natin sa mga veterans, no? Magpakatotoo tayo. Sige, no? Lahat diyan may perong penalties na kaukulan ang mga nagtatawag ng kali na hindi mo maiskrima ang espada. To all nations, you want to fight me in combat kali strategy in a competition, I to fight Kung Fu Samurai Katana techniques. Yan. Thank you so much guys. And this is the Araro, <laughs> Ararawan, Cricket Man, o Ido-Ido. Maraming tawag dito guys. Sa exotic food na malaki ang tulong sa ating mga tao. Yan, kaway-kaway naman dyan. Yan guys, no? At magsishare ako guys inyo na marami pang mga mga videos nito kung paano gawin, papalahat man. Eh guys, pag nakaipon ako guys at nakabuilo ako guys, at nakakakuha tayo ng marami nito guys, ipakita ko sa inyo kung paano ito kainin. Mapakilawin man, mapaprito, mapa mapainihaw, lahat guys gagawin ko, ipakita ko sa inyo. Thank you so much guys. So guys, no, yan ang mga pag-iikot natin. Naikot na natin yung Luzon, Visayas, Mindanao, ano? O, para lang matuklasan. At kaya ako nagbo-vlog sa ngayon para maibahagi ko sa mga next generations of my strategy. Thank you so much. No, ay naliwanagan tayo at mayroon mayroon tayo nakuhang techniques dito sa Ararawan guys, no? Yan ang Ararawan guys, or Araro, or ano pa man, ido-ido pa man, lahat na tawag dito guys, magpagkrikit sa English. And so guys, no? Uh, thank you so much. Ayan so guys, sa mga tumutulong sa atin. Ayan, thank you so much guys. At pakawalan na natin siya dito guys. Ayan so guys, no? Ayan. Ayan so guys, oh. Ayan. Pakawalan natin siya guys at magtago sa ilalim. Ito ang binubungkal niya ang lupa. Ayan so guys, no? Yan ang malaking tulong ng Ararawan sa ating mga tao. Ayan, no? Papalusog ng katawan. Sigurado naman ikaw ay sisigla. Thank you so much. Ito ang Ararawan, Araroman o Ido, Crickets English, pampalusog ng katawan. Kaya mo yan? Kaya pa.